RentPackage, ang libreng plataporma ng pamamahala ng upa sa pag-aanunsyo online. Lagdaan ang iyong kontrata online. Pamahalaan ang iyong nangungupahan. Pamahalaan ang iyong mapapakinabangang bahay. Pamahalaan ang iyong koleksyon ng upa. w w w dot rent package dot com.
Kumusta sa lahat? Ako si Puck. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano mabisang maiwasan ang mga ipis at langaw. Mayroong maliliit na ipis sa mesa at mga langaw sa dingding. Upang mapigilan ang mga ipis na makapasok sa bahay sa pamamagitan ng mga paagusan ng tubig. Pinakamahusay na gumamit ng mga bitag ng tubig para sa panloob at panlabas ng mga tubo ng paagusan. Ang bitag ay isang aparato na lumilikha ng selyong tubig upang mapigilan ang singaw ng alkantarilya o mga insekto na makapasok sa bahay. Kung walang tubig sa paagusan, ang mga ipis ay nakakakuha pa rin pagkakataong gumapang sa loob ng bahay. Kailangan nating hanapin ang mga posibleng lugar na papasukan nila at selyuhan ang mga bitak at awang upang epektibong mapigilan ang naipis. Una, walang bitag ng tubig sa tubo ng paagusan sa counter ng kusina. Hindi nito mapipigilan ang pagpasok ng mga ipis. Kaya't natagpuan natin ang tatlong bitak at awang na kailangang selyuhan. Gumamit ng tape upang selyuhan ang butas na apawan sa lababo. May mga butas sa buslong pansala. Magdagdag ng isang pinong mesh na salang lambat upang maiwasan ang maliliit na ipis. Mga tips. Bigyang pansin ang laki ng mesh. Ang asul na lambat na ito ay may mas malaking mesh, kaya ang mga maliliit na ipis ay posibleng gumapang. Ang puting lambat na ito ay may mas maliit na mesh na mas epektibo sa pag-iwas sa mga ipis. Pagkatapos, selyuhan ang mga bitak-bitak ng tubo ng paagusan sa lababo gamit ang silicone sealant. Basahin ang iyong daliri ng kaunting detergent o tubig na may sabon. Pagkatapos pindutin ang sagpong. Sa paggawa nito, maiiwasan mo ang iyong daliri na maging malagkit. Hindi mapipigilan ng drainage ng sahig ang mga ipis. Gumamit ng flathead na destornilyador upang buksan ang takip ng drainage. Magdagdag ng pansala sa drainage. Medyo malaki ang mesh.
Magdagdag ng pansala na lambat upang mas mabisang maiwasan ang mga ipis. Panghuli, ilagay ang takip pabalik sa wastong kinalalagyan. Mayroon ding mga bitak at awang sa paligid ng tubo ng paagusan ng washing machine. Magdagdag ng selyo sa tubo sa paagusan ng tubig. Hindi na ito magkakaroon ng mga bitak para gumapang ang mga ipis. Ganito natin pigilan ang mga ipis at ng mga langaw.
Yan lamang para sa araw na ito.
Ang video na ito ay handog sa iyo ng teknolohiya ng RentPackage.